Hello guys, welcome back sa aking channel. So ngayon guys, ang ituturo naman natin is kung paano i-retract yung EPB actuator once na mag-replace tayo ng brake pads. Or tinatawag ito guys na brake pad replacement mode. So ang iba naman guys, ang ginagawa nila is sinusuplayan nila ng voltahe yung actuator ng EPB para mag-retract yung actuator. Pero merong mas madali na paraan guys. Ituro natin, tara. So ito yung switch ng EPB o Electronic Parking Brake. So ganito lang gawin natin guys. Ignition on, and then press mo yung brake pedal, and then gawin mo is tatlong beses mo siyang i-switch up and then tatlong beses mong i-switch down na nilagpas ng 8 seconds. So gawin natin. Ignition on. So una-una. And then press ko yung brake pedal, hindi lang makita. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So yan. May robotic sound. So kung napapansin nyo guys, nagbe-blink yung parking brake ng mabilis yung indicator. So binitawan ko na yung brake pedal. So ang gawin mo, ilong press mo ito ng 5 seconds or more. So 1, 2, 3, 4, 5. So yan. Hihina yung blink niya. Pag hihina niya yung blink, pwede ka na mag-replace ng brake pads. So yan. So okay na yan. Naka ano na yan, brake pad replacement mode or service mode. So pwede mo nang i-press yung piston sa rear caliper niya guys, doon sa may actuator. So yan. So kung magbilis kang mag-replace ng brake pads para iwas na malubat yung battery, pwede mo lang on yung ignition. Pero para mas safe, pwede mo ignition off. Mas safe. So isap natin. So pagkatapos mag-replace ng brake pads guys, yan, ignition on mo lang kung off na off siya, ignition on, yan, para mabalik siya sa normal operating niya, normal operation. So ang gawin mo lang, I-press na mo naman siya, press up naman ay press up, switch up ka naman ng 5 seconds or more para mawala yung nag-blink blink. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Nawala na indicator. Nawala na yung nag-blink blink. So yan. Okay na. So park. Bites. So ganyan lang kadali guys. So maraming salamat sa panonood.